Mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, pagnilayan natin ang isang napakagandang paalala mula sa mabuting balita ayon kay San Juan. Sabi ni Jesus, tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, ito'y mamumunga ng marami. Alam nyo, napakasimple pero napakalalim ng mensaheng ito. Isipin ninyo ang isang maliit na butil ng trigo. Habang hawak mo ito, buo, makinis, perpekto sa itsura. Pero hanggat nananatili itong ganyan, hanggang diyan na lang siya, isang butil lang. Pero ano ang nangyayari kapag itinanim ito? Kapag inihulog sa lupa? Sa ilalim ng lupa, sa dilim, ang butil na iyon ay nabibiyak, namamatay ang dati nitong anyo. Pero mula sa pagkamatay na iyon, sumisibol ang isang bagong buhay. Nagkakaroon ng mga ugat, tumutubo ang isang halaman, at mula sa isang butil, nagkakaroon ng daan-daang bagong butil. Ganito rin ang buhay natin. Ang mga salitang ito ni Jesus ay isang malalim na paanyaya para sa atin na maunawaan ang tunay na kahulugan ng pagsasakripisyo at paglilingkod. Sa unang tingin, nakakatakot ang salitang mamatay. Pero sa konteksto ng ating pananampalataya, hindi lang ito tumutukoy sa pisikal na kamatayan. Ito ay tungkol sa pagkamatay ng ating pagkamakasarili, pagkamatay ng ating pride, ng ating matigas na puso, ng ating mga sariling plano na minsan ay salungat sa kalooban ng Diyos. Para tayong butil ng trigo na kailangang mahulog, kailangang magpakumbaba at hayaang ang ating mga kagustuhan ay mamatay upang makapamunga tayo ng kabutihan para sa iba. Kung lagi tayong nakakapit sa ating mga ambisyon, sa ating mga gusto, sa ating ego, para tayong isang butil na nakatago sa garapon. Maganda tingnan, pero walang buhay, walang silbi, at nag-iisa. Hindi tayo tumutubo. Pero paano ba nangyayari itong pagkamatay sa araw-araw na buhay? Ito ay kapag pinili mong magpatawad kahit nasaktan ka. Kapag pinili mong manahimik para maiwasan ang gulo kahit alam mong ikaw ang tama. Kapag pinili mong unahin ang pangangailangan ng iyong pamilya kaysa sa sarili mong kapritso. Kapag pinili mong maglingkod sa simbahan o sa komunidad kahit pagod ka na. Bawat maliit na sakripisyong ito, bawat pagtalikod sa sarili, iyan ang pagkamatay na nagbubunga ng pag-ibig, kapayapaan, at pagkakaisa. Ang tunay na lingkod ni Kristo, sabi nga sa Ebanghelyo, ay handang sumunod sa Kanya, handang magbata at magtiis. At alam nyo ang magandang balita, hindi nasasayang ang anumang kabutihan at sakripisyong ginagawa natin para sa Diyos. Sabi pa ni Jesus, pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin.
Isipin niyo yon, ang Diyos Ama mismo ang magbibigay ng karangalan sa atin. Hindi ba't napakagandang gantimpala nito? Kaya mga kapatid, kung sa mga sandaling ito ay dumadaan ka sa isang mabigat na pagsubok, kung pakiramdam mo ay dinudurog ka ng mga problema, kung tila ba lahat ng ginagawa mo ay sakripisyo, huwag kang panghinaan ng loob. Tandaan mo ang butil ng trigo. Baka ikaw ay nasa proseso ng pagkahulog sa lupa. Baka ito na yung proseso ng pagkamatay ng iyong dating sarili upang isilang ang isang mas matatag, mas mapagmahal, at mas mabungang bersyon mo. Baka hinuhubog ka lang ng Diyos para sa isang mas malaking misyon. Huwag kang matakot magtiwala. Huwag kang matakot isuko ang kontrol sa Kanya. Bawat patak ng luha mo, bawat butil ng pawis, bawat sakripisyong inaalay mo ng may pag-ibig, hindi ito nakakaligtaan ng Diyos. Magtiwala tayo sa proseso. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, sa kabila ng lahat ng sakit at paghihirap, ang naghihintay ay hindi lang isang masaganang ani, kundi ang buhay na may tunay na kabuluhan, kapayapaan, at ang buhay na walang hanggan kasama niya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Kung pinagpala ka ng mensaheng ito, i-like at i-share mo naman para marami pa tayong maabot. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang pagninilay. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.